Yan. Nagprito ako ng tokwa, no? Tapos pinrito ko rin yung konting baboy natin. Lagay na natin yan. May sibuyas na to, toyo at saka suka. Bale, nagtokwat baboy tayo, no? Masarap din uulam to, mga kaGiGiL. Hindi basta pulutan. No? Ayan, sarap. Mix nyo lang. Mix nyo lang maigi. Kasi nasa ilalim yung toyo suka. Yung paminta, yung sibuyas, ayan. Tikman natin, ano? Sarap. Very good. Luluto po tayo ng ulam naman ni Athena, no? Gusto niya raw corned beef. Puro madalian luto lang tayo ngayon, ano? Dami ko pa kasing gagawin. May laro pa mamaya sa SM Clark. Kaya ito. Yan, lagay na po natin Purefoods corned beef. Purefoods po yung kulay blue. Masarap po kasi yun, ano? Ayan. Malitid. Ayoko kasi nung ano, yung parang, ang tawag doon, parang giniling, yung hash na corned beef. Ay, ayoko po yun. Mas masarap po ito. Ayan, luto na po yung corned beef ni Athena, yung pamangkin ko, no? Lagyan na natin ng konting garlic bits sa ibabaw. Ayan. Tapos na po to.